Sakyan, ma'am.
Hello guys, good morning, good morning.
Ma'am.
Kumusta ang lahat? Kami naman ay all goods na all
Sasakyan.
Pagkain po, sakyan.
goods.
Wala may turon. Oh. Budget na ako, nakita ko na yung mukha niya.
Oh, Pangulo.
Oh.
Say hi.
Hello.
Wala talaga to si Aldrin.
Hello mga kababayan. Nandito kami ngayon ha.
Mga kababayan ko, dapat na malaman nyo.
Baka gusto nyo ha. Pagkain nandito sa Embassy ha.
Nandito ang turon.
Pagkain? Ano pa?
Turon na
Nasa YouTube
Mga
empanada.
ka na.
driver.
Oh, driver?
Empanada nandito.
Na, nahiya ako dyan eh.
Ah, bakit nahiya ka? Kailangan wag ka mahiya.
Wala, hindi, hindi, hindi niya bagay maging vlogger.
Alam mo, pag nahiya ka, hindi ka ano, hindi ka tawag nun.
Asenso.
Hindi, hindi naman sa sensoin.
Wala kang mga pala.
Oo, wala kang mapapala sa pagkaka
Pagiging tao mo.
pagiging ah, ano ang kinakahiya? Yung masama.
Pagiging pugi mo.
Huwag mo ikakahiya yung maganda naman yung wala kang ginagawa.
Gwapo ka na nga. Gwapo ka na nga, mayayain ka naman.
Pugi ka nga, mayayain ka naman.
Wala na.
Oh, may kamukha kang artista eh, oh. Brad, may kamukha kang artista. Sinong kamukha niya artista yan? Si?
Si Berting Labra.
Oh. <laughs> Kaya huwag kang mahiya kung gumagawa ka naman ng hindi kalukuhan. Yung kinakahiya, yung magnakaw ka, yung
Di, mahilig lang siya sa magpatago. Kahit mag-Viva Max, Viva Max yan, nakatago lang yan.
yung ah, gumagawa ka ng ano, mga hindi maganda, yun ang kinakahiya. Pero yung yung ganito na <laughs> magbibideo ka lang, binibideo mo yung mga kasamahan mo na mga pogi na naghahanap buhay, hindi kinakahiya yon. Diba guys? Comment naman down below.
Ito, taga Alba to,
Te, dito
Kung
matikas to.
te!
totoo bang sinasabi ko, hindi. Oh. Ah, di ba? Kaya yung kinak huwag kinakahiya yung magan mabuting ginagawa.
Mag-doorbell ka sa right side by doorbell.
Yung kinakahiya yung hindi maganda.
Tama.
Mm, oo. Oo.
Sabay, tron, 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 tron kay dyan.
Sabay, sabay turon. <laughs> sabay libreng turon.
Malutong.
Yeah, tulak mo pinto.
Ganito lang ang
Yan na, tulak natin.
Masarap.
ganito lang kung ano, kung
Matamis.
Malinamnam.
galing ng trabaho, pag ah, tapos ng trabaho, dito lang kami tumatambay sa ano, sa embassy.
Nakakabuhay ng
Kaya kasi pag diyan ka lang sa bahay, eh wala, walang mangyayari sa buhay mo. Kaya dito, kahit papaano kung meron kang sasakay sa'yo, hindi mo naman sila sinisingil kung nagbigay sila ng kusa na ano, na pang candy, adi thank you.
Kaya, hmm. Yung pagtambay namin dito, bisyo dito, bisyo.
Bisyo.
Bisyo magpainit.
Bisyo na to.
Bisyo magpainit.
Ay.
Bisit.
Kaya yun lang. Yun lang guys. Dito lang kami.
Bisyo magpainit.
Dito lang kami tumatambay tuwing umaga. Kaysa uwi ka sa bahay, mahiga. Wala, bumibigat ang katawan. Kaya dito muna tayo, patambay-tambay. Yan.
Doon na ako sa isakay mo kasi, karga mo lang kasi sa sasakyan.
Okay.
Hindi pwede ako kasi
Yan lang guys. Peace out.